Isang Israeli cybersecurity firm na tinatawag na Cyabra ang may nadiskubre. Ayon sa kanilang pagsusuri, isa sa bawat tatlong social media accounts na nakikilahok sa usapin tungkol sa posibleng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay peke. Hindi lang basta inactive o anonymous, talagang peke, ginawa para magpalaganap ng propaganda, baluktutin ang katotohanan at patahimikin ang totoong impormasyon. Ang mga account na ito ay agresibong nagpapakalat ng maling impormasyon, pinupuri si Duterte at binabanatan ang International Criminal Court. Lumilikha sila ng echo chamber para manipulahin ang opinyon ng publiko. Pero sino ang nasa likod nito? Sino ang nakikinabang sa ilusyon? Napansin na ito ng Malacañang. Si Congressman Jay-Jay Suarez, Deputy Speaker ng Kamara, ay diretsahang nagsabi, ito ay isang uri ng digital warfare. Binalaan niya ang publiko na ang mga pekeng account na ito ay nagpapalason sa pambansang diskurso, lalo na habang papalapit ang halalan sa 2025. At hindi lang siya ang nagsalita. Marami pang mga mambabatas ang nagpahayag ng pagkabahala, tinawag ang disinformation na isang politikal na sandata, isang tahasang banta sa ating demokrasya. Kaya paano rumesponde ang pamahalaan? Ang National Bureau of Investigation at ang Philippine National Police ay nagsanib puwersa. Sama-sama nilang binuo ang National Deepfake Task Force. Hindi na ito basta tungkol sa mga meme o viral na video. Isa na itong organisadong hakbang para tukuyin at buwagin ang mga network ng digital na panlilinlang. Mula sa deepfakes, bots, hanggang sa mga propaganda account. Pero dapat nating aminin, hindi lang ito usapin ng fake profiles. Usapin ito ng kapangyarihan. May mga makapangyarihang tao na nakikinabang sa kaguluhan, lumalago sa gitna ng kasinungalingan, at desperadong gustong maibalik ang mga Duterte sa kapangyarihan. At ngayon, sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang kanyang administrasyon ay tahasang tinatarget ng mga nagpapakalat ng kasinungalingan, layuning sirain ang kredibilidad at guluhin ang tiwala ng taumbayan. Hindi ito mga simpleng pagkakamali. Isa itong sinadyang pagsabotahe. Kaya, ano ang dapat nating gawin? Una, lumaban gamit ang kamalayan. Suriin natin ang mga nababasa natin online. Mag-fact check tayo, magtanong, maging mapanuri. Pangalawa, suportahan natin ang mga tunay na mamamahayag. Pumanig tayo sa mga tagapagsiwalat ng katotohanan, mga historiador, at tagapagtaguyod ng transparency.
At higit sa lahat, gamitin natin ang ating boses. Kaya nananawagan ako sa inyo. Kung naniniwala kayo sa katotohanan, kung naniniwala kayong hindi dapat binabaluktot ng kapangyarihan ang ating kasaysayan, i-like ninyo ang video na ito. I-share ninyo ito sa isang taong naniniwala pa rin na ang katotohanan ay may laban. Mag-comment sa ibaba at sabihin ang inyong saloobin. At higit sa lahat, mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Sa ating mga bagong subscriber, maraming salamat sa inyong pagtitiwala. At sa lahat ng nanood ng video na ito, kayo ang dahilan kung bakit buhay pa rin ang tinig ng katotohanan. Hindi pa tapos ang laban, pero kung magkakasama tayo, mas lalong walang puwang ang kasinungalingan.